Hello, kumusta po ulit sa lahat? Uh, maulan-ulan na tanghali sa inyong lahat, no? At uh, alis na sana ako dahil uh, meron kaming service ng aircon. Maglilinis uh, kami ng tatlong window type. Kaya lang uh, medyo malakas yung ulan. So, uh, magpapatila muna kami ng konti kasi baka bumaha rito, bumabaha rito sa amin eh. So, yun, ah, sinabihan ko na naman si customer. Anyway, ang uh, dahil malakas ang ulan, naisip ko na mag-share sa inyo ng konting uh, kaalaman ko tungkol sa paggamit ng aircon pag umuulan. No? Ah, meron kasing mga nagtatanong din sa akin bakit ganun pagka yung malamig ang panahon o halimbawa nung summer sobrang taas ng kuryente at uh, ngayon naman tag-ulan, parehas lang naman sila ng gamit ng oras. Kung halimbawa eight hours nilang ginagamit nung tag-init yung aircon nila, tapos ngayon eight hours pa rin naman, bakit mas mataas yung kuryente nila uh, nung summer? So ganito po yan kasimple. Yung uh, aircon po kasi natin hindi tulad ng iba, ibang appliances na halimbawa ventilador, uh, usually fixed lang ang consumption niyan, yung mga motor na yan, uh, ventilador, uh, mga speaker, T V, mga iba't ibang appliances. Pero yung aircon po, hindi. Dahil yung aircon ay nakadepende po yung consumption yun sa kuryente sa ambient temperature o sa temperatura ng uh, panahon natin. So halimbawa, medyo mas malamig yung panahon, uh, mas asahan natin, mas mababa yung konsumo ng kuryente natin. Pagka naman na mainit, uh, mas mataas. Bakit nga ba? Ano bang kinalaman nun sa aircon natin? At hindi siya katulad ng mga ventilador na fixed lang yung consumption sa kuryente. Yung aircon po kasi, kung alam na, al-, alam na siguro ng lahat to, at ang um, tawag po nila dito ay Freon. Pero uh, refrigerant po talaga yun, nakasanayan yung Freon na tatak. Anyway, yung uh, Freon, Freon na lang gamitin natin na term para mas madali. Yung Freon kasi ay uh, nag-evaporate po iyan. So para po siyang, pwede ko maihintulad, pinakamadali sa tubig or sa alcohol na nag-e-evaporate din. So kailan nga ba nag-e-evaporate ang uh, tubig? So pagka one hundred degrees Celsius na mag-e-evaporate yan. So may certain point. Ganun lang din, kaya ako nabanggit yung tubig. May certain point sa Freon, pagka liquid form siya, ay mag-e-evaporate siya sa certain na uh, temperature. So therefore, mas malamig ang panahon, uh, mas madali siyang mapalamig yung kwarto natin. At, uh, at kung mainit naman, syempre, mas mahihirapan yung compressor natin at mas kailangan niya magtrabaho dahil nga sa heat load o sa init na kailangan niyang tanggalin sa kwarto natin papunta sa labas. So ganito po kasi ang aircon gumagana, no?
Yung aircon po binuksan natin, nagbubuga siya ng malamig na hangin, no? Pero actually, ang ginagawa niya, tinatanggal niya yung init sa kwarto natin at nilalabas niya sa labas ng kwarto natin. Kung mapapansin po natin, meron po tayong tinatawag na condensing unit o sa mga split type, yung condenser, yung nasa labas na makina. Tapos sa mga window type naman po, yung likod na part, yun po yung condenser coil. So pagka ginan, tinapat natin yung kamay natin doon, papansin natin ang init ng buga. Tapos sa loob naman, ang lamig. Kasi nga, yung init sa loob ng kwarto, yun yung nilalabas doon sa labas. So pagka malamig ng panahon, mas mabilis niyang napapalamig yung condenser coil natin. Kasi nga malamig din yung panahon eh. Mas mabilis niyang itatapon yung init. So yun nga, ang pinaka main point lang naman ay uh, hindi gaanong mas nagtatrabaho yung compressor natin pagka mas malamig ang panahon. So yun lang po. Uh, ang maipapa- maipapayo ko lang din, halimbawa ngayon tag-ulan, i-take advantage natin yung lamig ng panahon. So kung gusto niyo pa rin mag-aircon, walang problema. Ang proble- ang, ang problema tuloy. Ang uh, masasuggest ko, yung setting nyo, magbawas na kayo. I mean, uh, halimbawa, dati nasa twenty kayo, mag twenty-four o to twenty-five na kayo. Kasi mas mabilis din naman lalamig yan dahil malamig ang panahon yan at, at umuulan. At uh, tag-ulan na ngayon eh, no? Mahaba-haba ang tag-ulan sa atin dito sa Pilipinas. So yun, yun lang naman para at least ma-take advantage nyo yung mga ginastos nyo nung summer, mabawi nyo ngayon mga tag-ulan, baba, i-ano nyo na yung setting nyo, ayusin nyo kung twenty, twenty-four, twenty-five na ngayon, tapos mag-low fan na kayo. Pakiramdaman nyo sarili nyo kung sakto lang naman yung lamig. Para at least, yun na. Uh. Pero kung nagtataka kayo bakit minsan tag-ulan naman pero ang taas pa rin ng kuryente, eh, posible rin pong rason ay baka madumi na rin ang aircon nyo. So yun na, medyo mahaba na yung uh, discussion ko at uh, nag-share lang ako ng konti kasi napansin ko malakas ang ulan eh. Ayun, ingat po sa lahat, uh, lalo na yung mga binabaha din na lugar. Ingat po kayo. Paki-like nyo po kung sa tingin nyo medyo nakatulong ito sa inyo at uh, paki-share nyo sa mga kakilala nyo para posibleng makatulong din sa iba. Paki-click nyo rin po yung notification bell sa all para uh, pagka nag-post po ulit ako, at least ma-inform po kayo na nag-post ako ng bago. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless.